Wala naman. Ay, okay lang. Ito, ma'am. Uh, guys, dito, dito tayo sa ano? Anong lugar ito, madam? one Chai po. Wan Chai. Sasakay kami ng tram. Ano tram? Maliit na train. Ano yun? <laughs> Tawag is tram. So, we're going to Central. Ito, guys. Ito yung... Uh, Biasa na rito sa Songkong. Sa <laughs> ano? Sa so one-timer nito guys. One-timer. nandiyan nila guys. Oh. Mga balons, balus na kamatis. Ano, may nakasabit na mga kamatis guys. Kamatis ba yan guys? Ah. Oh. Ah, oh guys, kamatis. Know, may mga kabayan tayo guys. Oh. oh guys, dito may love ko. Ah, I, I love you. you I love you. And guys. Excuse me. Yes. <laughs> guys. The right, guys. No. Ayun, kamatis, oh. o, dito, kamatis, guys. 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 thank <laughs> you may dog Alam mo, robot po. <laughs> <Damn> guys. Ayan <laughs> <laughs> na guys. Nagkalat pala kamatis dito, no? Ha? Huh? Nagkalat kamatis. Dami yun, no?

Diamond guys minibus ah train pala yun train train pala yun sa kaya namin train guys train mini train guys ha ah.

3 pesos ay 3 3 so guys 3 dollar 3 Central, guys. Central. Ito na lang, guys. Mga uh, ating uh, kababayan, guys. Mga uh, kababayan natin, eh. Uh, Mga kababayan. Mga <laughs> kababayan.